Pag-usapan po natin ngayon yung pag-apply ko dito sa Ireland at kailangan ko po ng tulong nyo, ng mga tips nyo para meron po akong idea. Hello, hello! Magandang araw po sa inyong lahat, sa lahat po ng mga manonood at magandang gabi sa atin dyan sa Pilipinas. Kumusta po kayo? Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan. Ngayong araw na to, medyo maganda ang panahon at may araw. Napakasarap po ng pakiramdam na kahit papaano ay naaarawan tayo. Yun po, pag-usapan po natin ngayon yung pag-apply ko dito sa Ireland. At kailangan ko po ng tulong nyo, ng mga tips nyo para meron po akong idea. Siguro itatanong nyo bakit kararating ko lang ay nag-a-apply na naman ako. <laughs> Ayun, dahil po meron nakapag-tip sa akin, unang-una yung Irish na accountant namin, eh malapit po sa akin. Sabi niya sa akin kung gusto ko mag-apply uli sa iba, pwede naman. Hintayin ko lang yung 9 months at pwede na ako mag-apply sa ibang company. Kaya mayroon po akong idea. At kung itatanong nyo po kung ilang buwan na ako dito, ay 6 months na po ako mahigit. At kung tatanungin din po nyo kung bakit ako nag-a-apply sa iba, eh dahil po yung kumpanyang napasukan ko ay hindi naman talaga kumpanya. Para lang po nga masasabi kong talyer na kami ay kumukuha ng customer sa labas, yung amo ko. Bali yung kumpanya o yung pinagtatrabahuhan ko ay isang accredited din dito sa Ireland ng mga lorries truck. Yung lorries po na sinasabi, yung mga truck na Scania, Volvo, Mercedes, at mga Renault, mga truck po yan na doon pinapagawa sa amin. At yung kumpanya namin ang nagbibigay ng certification kapag magre-renew ng mga truck. Sa madaling salita, eh, yung trabaho ko po ay medyo bugbog yon pag ganun ang trabaho. Hindi po tulad ng kumpanya na ang i-maintain mo lang eh yung mga truck ng kumpanya. So magkaiba po yon. Kasi dito sa amin, pagkatapos ng ginawa mo yung isang truck, meron na naman kasi marami yung mga customer. Nasanay po ako sa 20 years kong pag-abroad, ay puro kumpanya yung aking pinagtrabahuhan. Kaya po ako ay nag-isip na gusto ko itong lumipat sa ibang kumpanya na may magandang benepisyo. So yun, at sa madalang salita po, eh, may tumawag sa akin na agency dito sa Ireland. At nag-usap kami about sa trabaho at direct to the point na tayo. Ang bigay sa akin ay €25. Actually kasi alam ko na yung €25 hanggang 27, yun po usually ang karamihan na rate dito sa Dublin. Sa Dublin po. Bale, actually, nasa probinsya ako at gaya nga ng sinabi ko, ang rate ko po ngayon dito sa pinapasukan ko ay 16.77 per hour ko dito sa Monaghan. So, yung mga ina-applyan ko po ay parte ng Dublin City. So, alam naman natin at kayo rin po ang nagsabi sa akin na iba yung cost of living pagdating sa city. At na-i-vlog ko naman sa inyo yan. At sabi ko nga sa inyo, yung binabayaran ko sa bahay dito sa Monaghan ay 250 at kayo ay naliliitan. So, ipasok po natin yung cost of living sa Dublin. Kung ako po ay tatanggapin ko yung €25 minimum na sahod dun sa Dublin, eh ang tanong po, magkano naman ang bahay na makikita ko sa Dublin? Sa lahat po ng mga naandyan nakikinig, ano po ba yung tip nyo? Sa tingin ko po, yung mga nagbigay sa akin ng comment dati na ang bahay nila ay 500 to 700 a month, eh malaki po yun. Bali, ang pinag-uusapan po natin, kung hindi po ako nagkakamali, ay per head yan. Yung pinag-uusapan natin per head. So sa madaling salita, kung €25 ang per hour ko, minimum diyan sa Dublin, at ang bahay ko ay, sabihin na natin, isagad na natin, €700 per month. So magkano pa ba ang matitira? Compare po dun sa dito sa akin na 16.77, pero ang binabayaran ko sa bahay ay €250 lang. Per head po yun. So maganda nga ang sahod natin sa pagdating sa Dublin dahil meron pa dyan mahigit pa na 25 hanggang 27 or meron pa sigurong mas malaki ang rate. Pero doon lang muna tayo sa 25 to 27. Sa tingin po nyo ba ay okay na yon? At gaano pa ba talaga ang matitira pagdating sa expenses pag nasa Dublin na. Lalo na at mataas din siguro yung kuryente. Actually po sa kuryente naman, ang binabayaran ko dito sa amin, 2 months ay 95 euro, 2 months po yon. So sabihin na natin 100 euro, 2 buwan. Eh ang tanong po ba, ang tanong po ulit, pagdating sa Dublin o sa parte ng Cork or sa mga Galway, magkano po ba ang bahay nyo at magkano pa po ang kuryente nyo? Kasi nagdadalawang isip ako, sapat ba na tanggapin ko yung 25 euro na inoffer sa akin? Siyempre, iisipin natin yung mga gastusin. Yung mga gastusin, mga cell load, mga grocery, okay lang, normal lang yon. Pero yung bahay at kuryente po, ano po ba? Kaya po sa mga naandyan at nanonood ngayon, pa-help naman. Ano po ba ang masasabi nyo sa rate na ibinigay sa akin? Sapat po ba yon para sa isang manggagawang tulad ko? Dahil actually po, dito sa trabaho ko, wala akong overtime. Fix po talaga yon. Compare dun sa mga kasamahan nyo na kahit papano ay meron silang overtime araw-araw na isang oras. Eh kung susumahin po natin, sabihin na natin po na 10 euro per hour. Minimum, o maliit, pinakamaliit na yon, 10 euro per hour. Sa loob po ng 5 araw ay may 50 euro na po tayo. Eh kung nagbabayad po tayo ng bahay na 250, pagdating po ng isang buwan ay bawing-bawi natin yung pambahay. Di po ba? At tingin ko naman, yung rate na ibinigay sa akin, kung wala tayong overtime, eh talagang doon pa rin natin babawasin yung pambayad sa bahay at kuryente. Excuse me. Pambayad sa bahay at kuryente doon sa sahod natin. Siyempre, nandun pa yung mga tax. Kaya malaking question sa akin, bagamat na doon tayo sa city at malaki nga yung rate, eh meron pa ba tayong matitira? So ako ngayon na nagtatanong sa inyo, doon sa rate na yon ay sapat ba para sa atin? Minsan may overtime, pero madalang pa sa patak ng ulan yung overtime na binibigay sa akin, minsan lang, compare doon sa mga kasamahan ko. So ang tingin ko, Para tayo ay mas makakaraos ay kailangan may overtime, hindi po ba? Dahil doon sa overtime na yon, pwede nating makuha yung pangtapal doon sa bahay at kuryenteng binabayaran natin. Ganun pa man, nagpapasalamat ako una sa Panginoon dahil may trabaho tayo para sa pansuporta sa ating pamilya. At kung i-compare natin ang trabaho sa Pilipinas, eh mas hirap tayo dahil ganun lang ang kinikita. Ang gusto ko lang ay makakita ako ng trabaho na alam kong pwede akong tumagal dun sa kumpanya. Kasi siyempre nagkakaedad na po tayo, kailangan natin na stable yung trabaho. Lalo na kung company, at least kapag nag-retire tayo, meron tayong company pension. Kung tapos at the same time, pagdating natin ng edad na 66, ang retirement dito yata sa Ireland, eh meron pa tayo sa government, di ba po ba? So, ayun. Sana po ay matulungan nyo ako at mabigyan nyo ako ng tips dun sa mga sinabi ko sa inyo na pag-a-apply. So, yun po. At sana po ay matulungan nyo ako. Maraming maraming salamat pong muli sa walang sawa niyong panonood at hanggang sa muli. At sana'y lagi kayong nandyan sa video ng i-upload ko. Maraming pong salamat.